Wala siya kaalam-alam dito pero ito na yung regalo ko sa i-advance ko na yung regalo ko sa kanya. Angas.
Ala ko, gaground din ako.
Hindi, advance birthday gift ko sa'yo yan. Kasi, birth month mo ngayon.
Ayun.
Yan. Iba talaga.
Lalagay ko space yun.
Iba, bye-bye ah, boy.
Ah.
Ikaw na bahala. Okay. Wala siya kaalam-alam dito pero ito na yung regalo ko sa i-advance ko na yung regalo ko sa kanya. I-unbox ko na, bubuuin ko na tapos lalaitin ko yung PC setup niya dun. Sabihin ko may kulang. Teka, baka pumasok.
Ang ganda! Grabe!
Wala pa, wala pa, wala pa.
Wala pa! Wala pa!
Kojak, Kojak, wala pa.
Wala pa! Wala pa!
Oh! Nicki Minaj.
Pinapapanood ko unboxing eh. Teka guys oh. Wait lang. O hindi ito yung nabibili sa Shopee ah.
What did you say? What did you say?
Pero kung gusto nyo, PM nyo lang ako. Okay? May mga tropa tayong supplier na ganito. Hindi ito sa Shopee.
I don't understand you, you know?
Bato ho ito. Bato, hindi ho ito yung plastic ah. Uy! Wala pa. Ito yung base niya.
Who won? Who won?
Bato yan, bato yan guys. Bato.
One more?
Wait lang ah.
One more?
Oh, may remote!
Guys, let's follow Ansar.
May remote!
Come on, come on, guys. Let's follow and tap tap Ansar.
Oh!
Our friend from Morocco.
May remote.
Let's go, let's go, Ansar, let's go!
Let's show some love for Ansar. Go, let's go.
Ey! Ey! Ito yung saksakan. Type C. Type C. Paano ba ito buuin?
Kuya, para saan ba yan?
Oh, para sa akin sa kuya mo to.
Ay, sige, kuya mo.
Angas to ah. Ito. Ito yung ulo. <laughs> Uy! Ha!
Wow!
Hindi pa buo. Wait lang.
Wala pa ba?
Hindi pa buo. Wait lang. Wala pa. Ito yung awakening niya oh. Ganda oh. Grabe details nito gar oh. Ganda! Ito.
Oh. Oh.
Gaganon.
Minsan.
Ay, buwan pala yan.
Ha?
Buwan ba yan?
Oo.
Go, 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 go. Come on, come on, come on. Let's go, let's go, let's go, let's go.
Napakaangas.
Let's go, guys, let's go.
Eh.
Napakaangas naman ng orasan mo.
Ha? Anong oras ito yung orasan niya gago?
Orasan ba yan? Ay, hindi ba?
Paano to? Dito? Ay, dito nga.
Parang mali. Parang may mali. Ano ba sa picture to? Tanga ko naman. Ah! Ah, so tama lang ginawa ko.
Napakahirap mong kausap, English.
Pag ganito.
Sa halip ipapasa ko na lang bukas yung English ko, magagastos ko pa sa'yo.
Sige, anong sasabihin mo?
Yung huli pala to.
Ako magta-translate.
Okay, kausapin mo kuya.
He's gonna tell you what he want to say and I will translate. Okay, Ansar?
Gago eh.
Okay.
Ilapag mo kaya sa sahig parang delikado eh.
Hindi. Di ba papasok yan?
Kamusta ka, aking mahal?
Hindi.
How are you?
Baka malaglag, ibig sabihin.
Peace love.
Ha?
Baka malaglag.
Yung?
Yan.
Hindi malalaglag yan.
Sana ay nasa mabuti ka.
He wished that you are good.
Guys, may nagla-live kasi dito. Eh, hindi alam ni Gavin yung ano.
Huwag mo nang intindihin.
Don't stop.
Secret lang. Malata kasi pag ginaya ko sila eh.
Kailangan tanggalin yata yung ulo muna par.
Oo nga, no. Ba't ang bobo ko?
Yeah, you're right, you're right.
<laughs> Ay guys, legit to ah. Black Hole Studio, ayan oh. Angas!
Grabe ang angas.
Mas maangas pa dyan. Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang. Ito magpapaangas lalo dyan. ASMR. <laughs> Hop, hop, guys, bato to, bato.
That's still a win.
Asan na yung remote? Asan na yung remote?
Thank you so much. Thank you so much, Ansar. And have a nice day.
Hey! Hey!
Gago. Napakaangas.
Angas, gar!
Uy, nag-iba-iba pa.
Ha?
Uy, puta.
City, oh.
Angas ni Joy Boy, oh.
Eh, may timer yan guys. Ayan, off. Off. On. Eh. Guys, legit yan ah. Ngayon, punta tayo sa kanya. Lalaitin ko yung ano niya.
Hirap na hirap na mag-English eh, oh.
Para buo na.
Hello, Mami Na. How are you?
Sisukatin ko din kung kasya dun sa ano niya.
Where are you from?
Guys, wait lang ah. Guys, balikan ko yung kalat ko ah. Wait lang ah. Uy, sumama ko.
Ano ba?
Halika, papranks din natin si Gaby.
Ah, from Cebu.
Bibigay ko sa kanya yung remote. Tapos para saan to?
Maganda niya sa Cebu, ma'am.
Anong oras na sa
Basta ako bahala. Halika.
Sige, sige.
Cebu? Ay!
Kaya advance ko na yung regalo ko sa kanya kasi. Alam mo kung bakit?
Putang ina. Tumatalsik tsinelas ko.
Alam mo kung bakit? Ha?
Ano? Bakit?
Kasi magiging busy siya eh. Hindi niya mapapansin regalo ko eh. Siyempre marami magre-regalo sa kanya. Mauna na ako.
Oh, sige, sige.
Mauna na ako magregalo. Halika, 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 halika.
Sige.
Bubulabugin natin si ano. Wala namang tao dyan eh.
Ano mo ba ibibigay?
Ngayon na. Ngayon na mismo.
Ano?
Kasi birth month niya eh. Di, bibigay ko na. Tanong, nandito kaya?
Diyan yan.
Tanong. Tao po!
Bye! Oh, yun sabi sa inyo, nagpipisi lang tayo. Wala tayong ibang ginagawa.
Ano yun?
Wala tayong ibang ginagawa. May meeting ka ba?
Ano yun? Putang ina mo.
May meeting ka?
Ano yun?
Ala kang meeting?
Ano meeting?
Wala ka naman pala meeting.
Ano ba yun?
Wala kang ginagawa.
Ano ba yun?
Bakit wala?
Bakit wala kang ginagawa?
Hindi, nag-aaral lang ako.
Ha?
Nag-relax.
Nanonood ka ng MHA?
Hindi, ano yan?
Prison tennis?
Prison tennis yan.
Pangit pala ng ano mo, no?
Bakit ba?
Pangit ng desktop mo.
Ha?
Pangit. May ganito, ganito.
Ano yun?
Pangit mo. Ano ba to, rep mo?
Putang inan to, no? Magagawa na to.
Ano yan?
Pangit.
Papasok bigla nga ako, no?
No?
Ala, ano lang yan? Cabinet yata eh.
Ha? Cabinet ba to?
Ano ba yun?
Cabinet yata par yan eh.
Eto.
Wala eh.
Pangit mo ng PC mo.
Ha?
Eto. Ang dami mong...
Ang ina pumunta para manglait ang hayop. Ano ba yun?
Doon ata maganda, no?
Ano ba yun?
Wala, walang maganda dyan. Walang maganda.
Alam maganda rito, no? Wala makitang maganda dito.
Wala, wala. Wala.
Ano ba yun?
May kulang ba?
Puro puti pala yung set mo.
May kulang?
Naka-Logitech ka pala na G5XX.
Oo, oo.
Nakita mo siguro yung mouse ko.
Oo.
502 di akin eh.
Lahat, lahat, oh. Oh, na may ganyan ka?
HyperX. Wala ako niya. Ito yung ginaganda ah.
Wow.
Angas! Keyboard mo.
<laughs>
Angas, angas.
Bakit?
Ito rin, angas din ang numpad.
Keyboard ko may screen.
Uy, angas mo na.
Pangit.
Ah.
Pangit. Pangit. Lahat yan.
Oh. Keyboard ko humihiga.
Ano yan?
Oh.
Biga.
Oh.
Pangit pa rin.
Oh, keyboard ko.
Pangit.
Tama, tama.
Ah.
Touchscreen.
Touchscreen? Pangit!
Ay, yabang mo ah.
Ito ang itong buo mo na yan. Pangit!
Bakit? Ano yun?
Ang pangit lagi pag ano, wala man lang nakakabuhay dyan sa ano mo.
Ha? Ano yan?
Waka mo yan.
Ano to to?
Waka mo. Wait lang.
Ano mo baka may ground mo?
Hindi, wala. Walang granja. Waka mo, may kukunin lang ako.
Gurat ka.
Libangin mo. Libangin mo.
Ano to?
Baka masaktan sa sinabi ko. Wait lang ah.
Remote yan, par.
Naulo nga tayo tropa natin na yun. Pumunta para manglait. Guys, tignan nyo guys to. Papakita ko sa inyo. Oh, hanggang wala siya.
Ano yan?
Meron siyang cover sa YouTube eh. <laughs> Luisito Duque. Ayan. Luisito Duque. Tingnan natin guys. Ayaw niya itong pinapanood sa iba.
Saan ba yan?
<laughs>
Saan ba yan?
Sana wag mo na dumating. Ang ina mo kaya. Saan ba yun? Eh, ala shit. Nawala. Ito. <laughs>
Kailan ba yan?
Guys, panoorin niyo to yung promise kong pangako. Ayaw niyo pinapanood sa iba. Ayan. Ayan siya yan. Oh. So,
Hoy, papikitin mo yan!
Ayun na, ayun na.
Pikit ka muna, pikit!
Pikit daw, pikit oh.
Ah, sige, sige.
Nakapikit na yan?
Ah, nakapikit na.
Ah.
Wait lang, ako didilat ah.
Ah.
Walang gulang ah.
Gago ka, baka may kuryente yan.
Wala! Huwag kang didilat, walang dayaan.
Ano yan?
Huwag kang didilat. Teka lang.
Ito kasi.
Basta kasi.
Ina mo, baka may ano ka sa...
Wala, hindi nga prank to!
Baka may ano ka sa paa ko.
Hindi. Wait lang, wala pa.
Putang ina mo, ano yan? Oh, ano yan?
Ah, wala ka to!
Ano yan? Oh, ako.
Oh. Oh, hawakan mo yan. Wala kuryente yan. Pindutin mo tong... Wait lang. Tignan mo muna.
Ah?
Tingin ka na.
Oh.
Hanapin mo yung maganda.
Uy, gago! Putang mo! Uy, gago ka! Ano yan?
Pindutin mo yun! Pindutin mo!
Ay!
Ah!
Uy, nabili.
Gago ka!
Ganda?
Gago, ang ganda!
Resin yan. Black Box Studio yan. Ganda na.
Puta!
Ganda yung ambience dito.
Ah, maganda.
Puta!
Bagay puti.
Boy, kahinaan ko to! Ano to? Uy, kumikibok-kibok!
So, ayan. Ganda, no?
Ganda maangas.
Ganda, maangas.
Ina, boy, thank you!
Angas.
Alam ko, gagrounded na ako.
Hindi, advance birthday gift ko sa'yo yan. Kasi, birth month mo ngayon, in advance ko na yung regalo ko para magiinom na lang ako sa 10.
Ayun. Oh. Ayun. So, thank you, thank you.
Hindi na ako mamomroblema. In advance ko na.
I love you, I love you.
Ako pinaunang-una nagregalo sa'yo ngayon.
Lahat ng lupi niya. Lahat ng lupi ko pala sa kanya nang galing. <laughs> Hindi ako bumibili. Pero mahilig ako. Ang ina mo, napaka-astig na to. Ako. Angas oh.
Dalawa na gear 5 mo. Isa, umiilaw din yun.
Kaya nga eh. Dapat dito ko ilagay yan.
O ikaw na, humanap ngayon ng problema dyan. Problema mo na ngayon yan.
Ang ina mo, ang ganda na to.
Boy, kadarating lang yan.
Ang ina, patay sa akin to, Mar. Ang ina, kahinaan ko to, Mar.
True.
Ha?
Kahinaan ko to.
Eh, ang laki niyan. Hindi ba? Ano yan? Sabi, ha?
Ay! Pero,
<laughs>
Pasaksak ha?
oo.
Ikaw na ngayon maghanap ng lalagyan mo.
Ba pwede dito?
Laki!
<laughs>
<laughs>
Sobrang gusto mailagay.
Oh, eh, problema mo na yan.
Gago, ang ganda nito.
Punta na ako. Ano?
Thank you, love you.
Ikaw na magpaganda dyan.
Ina boy, umagsik mo. Iba ka.
Ganda, no?
Wala ka sa lahat.
Iba talaga yan. Iba talaga.
Lalagay ko sa place natin na lang sige.
Iba, bye-bye ah, boy.
Uy, ano yan?
Ha?
Ikaw na bahala dyan.
Oh boy, sige, thank you.
Yes, thank you. Smooth deal.